Good morning guys! Ayan, nandito po ako sa may uh, garahe namin. At uh, sa araw na ito, maswerte tayo dahil meron tayong natanggap na blessing. Ayan, ito pong na, natanggap ko, matagal ko nang hinahangad ito eh. Dahil uh, bukod sa matibay, ay uh, magandang klase po ito at branded. At saka medyo pricey din. So uh, may nagbigay po sa atin nitong uh, sinasabi ko sa inyong uh, uh, blessing. At uh, ayaw magpabanggit ng pangalan sa ating video. Kaya na unang-una, bago, ta, bago ko ipakita sa inyo, ay gusto ko muna siyang pasalamatan at uh, sa blessing na ibinigay niya sa akin ngayong araw. So hindi na ho natin patatagalin ito at atin na ho itong uh, i-reveal sa inyo. Actually, isa ho ito sa mga paborito ko. So let's go at ating i-review itong uh, binigay niya sa atin na item. Alright. Alright guys, ayan, ito po yung ating uh, sinasabi na blessing na dumating sa atin. Ayan, isa po siyang uh, uh, fishing rod. Ayan, brand new po ito. Ayan, wala po talagang lalagyan ito nung nabili daw niya. Ayan, ito po inabot sa atin kanina. Ayan, sa, tayo na ang magbukas. Ayan. Ayan, tanggalin natin itong uh, goma. Ayan. Ayan, binigay po niya sa atin ito kanina, inabot sa atin. Actually, matagal na niyang pinangako sa akin ito. Kaya lang ay uh, uh, ngayon lamang daw kami nagkaroon ng pagkakataon na magkita. Ayan. Ito po yung uh, sinasabi ko sa inyo. Ayan, ito po siyang uh, ultralight na fishing rod. Ayan, ako, paboritong paborito ko ito. Dahil uh, napakatibay po nito, itong fishing rod na ito. Ayan. Ayan, ang tatak po niya. At uh, balik rin natin. Ayan po ang tatak niya. Ayan, Ugly Stik. Ayan, by uh, Shakespeare. Ayan, Ugly Stik G X two. Ayan, ito po ay uh, isa sa mga paborito nating uh, fishing rod. Ayan, makikita ninyo talagang uh, uh, bagong-bago pa. Ayan, ayan o, may tatak ho yan. Ugly Stik. Ayan. Ayan, at ang uh, specification ho nito ay uh, ayan.
Ultralight two to six pound line. At uh, seven feet po ang haba nito. Ayan po yung kanyang uh, specification. So ang uh, pwede kong gamitin na line dito ay uh, two pounds hanggang uh, six pounds lang. Okay. Ayan, ayan po. Ayan, at uh, papakita ko sa inyo ng uh, ma maigi. Ayan po yung kanyang uh, ring guide. Ayan. At uh, ito po yung kanyang uh, second, second section po ito. Ayan, at ito naman yung kanyang uh, first section. Ayan, papakita ko sa inyo. Alright, ayan. Ayan po yung kanyang uh, first section o yung tip na tinatawag. Ayan. Ayan, yung dulo po nito ay uh, fiberglass. Ayan, yung kulay puti po na yan, fiberglass po yan. Ayan, nakakapagtaka nga kung paano napagdugtong yung carbon fiber at saka yung fiberglass. Ayan. Ayan po, ayan. Ayan, kung makikita nyo, ma malambot ho ang dulo nito. Ayan. Napakalambot ng dulo nito. Ayan o, binaluktot ko na ng husto. Ayan. Binaluktot ko na ng husto. At napakatibay ho nitong uh, rod na ito. Ayan. Alright, ayan. Ayan, ito isa sa mga pinakapaborito kong rod dahil alam ko ang uh, kakayanan nito. Matibay po ito. Kahit malaking uh, uh, yung mga katamtamang size na isda ang mahuli mo. Hindi ho basta-basta mababali itong rod na ito. Dahil uh, proven and tested ang tibay nito. So ayan po yung ating uh, uh, bagong uh, fishing rod. Ayan. Ayan, uh, courtesy ng ating uh, anonymous na sponsor. Ayan po yung kanyang uh, specification. Ayan, seven feet po ito. seven feet po ito, kaya medyo mahaba ng konti. Ayan, yung, yung isa pong ginagamit ko ay uh, uh, one point nine something or one point eight meters. So uh, mas mahaba po ito compare dun sa ginagamit ko. Ayan po, meron siyang tatak sa kanyang handle. Ayan, actually, uh, maganda yung hawakan niya. Ayan, malambot at maganda rin yung kanyang uh, reel seat. Ayan po. Ayan, ganyan ho yan. Pagka ilalagay mo yung iyong fishing reel. Alright. Ayan. Thank you so much. Ayan, sa nagbigay sa atin nitong uh, isa sa mga pinakapaborito kong uh, fishing rod, ang Shakespeare Ugly Stik G X two.
Alright, ayan. Sa mga susunod nating fishing adventures, ayan, papakita ko sa inyo o ipi-field test natin itong uh, bago nating uh, fishing rod. Ayan, thank you so much sa sponsor natin at uh, huwag kang mag-alala at aalagaan kong mabuti itong uh, binigay mo sa akin na uh, fishing rod. Alright guys, ayan, sana nag-enjoy kayo. Ayan, sa panonood sa ating uh, maiksing uh, video. Ayan, at ako'y muling nagpapasalamat doon sa ating uh, sponsor na nagbigay sa atin ng uh, isang mga brand new fishing rod. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. This has been uh, Fish and Vape. Maraming maraming pong salamat sa inyong uh, panonood.